So yan guys, hindi kasi nila nakapakain kanina kasi sila misis, pumunta sila ng kwan, ng bayan, hindi pa sila nakauwi. Kaya kanina pagkagaling ko sa trabaho, nagpahinga lang ako, tapos ito ngayon ko lang papapakainin. Tapos i-check ko din yung kanya guys, ari niya, kung maglalandi na siya. So yan guys, pasok tayo. Dito pala yung gamot niya sa paa. Pero okay na yata guys. Dati kinagamot namin yung paa niya guys kasi minsan hindi niya ano, naitapak. Pero ngayon naitatapak niya na konti. Yung ari niya hindi pa. Ano, sprayan lang natin yung paa niya. Oh, medyo masakit pa, tinataas pa niya. Basta ito. Yun guys, medyo okay naman na yung paa niya. Tapos ang gagawin ko guys ngayon, magpapausok ako. Ito, balik ko yung gamot dito. Gamot sa sugat yun guys. Tapos ngayon, magpapausok ako dito kasi sobrang daming lamok. Ito, gamitin natin itong bunot ng nyug. Kagabi nagpausok na din ako dito.
Isa pa. Nagmantsa yung kamay ko guys. Oh. Yung gamot ng baboy. Combinex pala guys ang pangalan ng gamot ng baboy. Combinex. Okay guys. Hirap maaronan. Yan natin ng goma. Maganda ito guys para kuan. Pagka umaga kasi napakadami niyang kuan, sugat, kagat ng mga lamok. Kaya kawawa yan. Ito yung ginagawa namin guys, karaniwan ginagawa namin pagka kuan, lalo na pagka nanganak guys, para hindi kawawa yung mga anak niya. Pero malapit na yan guys, malapit na maglandi yan. Magna 9 months na siya. Ang technique nito guys, pagka kuan, ano, tanggalin tong apoy niya, dapat kuan, wala siyang apoy na ganyan para mausok yan. Tanggalin na natin to. Yan, mausok na. Para lumayas ng mga lamok. Mas mausok pagka wala yung apoy niya. Medyo naitatapak niya na yung paa niya nung kuan, isang araw. Hindi niya naitatapak yun. Tapos hindi siya nakakatayo. Nakahiga lang siya dito. Usok na dito. Wala nang lamok.
Napakausok. Malaki siya, malaki na siya guys. Sa video mukhang mapayat lang siya pero sobrang lapad ng katawan niya. Ang palatandaan daw guys na naglalandi na yung baboy pagka may lumalabas na na likido sa ari niya. Yun, pwede na daw yun pasampahan. Pero ito guys, wala pang lumalabas sa kanya. Yun guys, may sugat siya oh. Sprayan natin. Yan. Ito guys oh. Combinex. Oh, mausok na dito guys, wala nang mga lamok. Nagsilayasan na sila. So yun guys, uwi na ako. May mga nagpaparking na motor dito. Kung nung araw ay nung buwan. Ang liwanag ngayon dito. Ito na yung mga talong natin, wala na, matay na sila kasi wala nang kwan. Matagal nang walang ulan dito. So yun guys, silipin din natin yung pato natin. Nagpakain ako kanina pero hindi ko alam kung gusto nila yung kwan kasi kakakukulong lang tong mga to. So yun nga guys, kinain naman nila yung kwan. Binigay ko darak na may feeds. Tapos kwan, may nangingitlog. Dalawa. 2, 4, 6. Wala yung isa guys, nakawala yung isa.
Ito guys yung kwan. Maraming itlog. Sobrang daming itlog nito guys. Oh, tingnan nyo ang dami. Daming itlog. Tapos ito. Konti pa lang ang itlog nito. Ano, ito yung parang tubig nila. Nagbutas ako dito sa kwan, sa hose nila. Para may kwan lang sila. Tubig sila pagka nakalimutan namin kwan bigyan. Oh, sobrang daming itlog. Guys, lalabas na tayo. Medyo hindi kasi sila secure dito guys. Nakakalabas sila. Hindi ko alam kung saan sila lumalabas. Yun guys, nagluluto na ako ng kanin namin. Bali, yung ulam mamaya pa kasi pauwi pa lang sila misis. Ito guys. May itlog siya guys sa gitna kasi kung ano. Ito yung favorite ulam ng baby ko. Oh, sa gitna. Maluluto yan mamaya guys. Yan guys, mayroon na po dyan ko kumakain ng tinapay. Ano yan?
Tilapay.
Ito yung ulam namin guys. Oh. Chicken, prinito. Tapos ito na yung ulam ng putging ko. Ayun, luto na yung itlog niya. Gabi na guys ngayon. Bahay ka na.
Hi! Ay guys, nandito na kami sa bahay namin.
Tingi ako ng pan, juice mo.
Si Mama yan. Wala.
Sarap.
So yan guys, kain tayo. May fried chicken kami dito, tapos may gravy siya. Tapos yung ulam ng pudying namin. Pat, lika na, kain na nak. Kainin ko na yung egg mo. Akin na yan? Akin na garod yung egg mo. Ha? Akin na garod?
Opo.
Bahala ka, masarap yun. Akin na yun. Hindi ka na.
Maglabas ng tubig, Aldrin. Ay, Anthony. Ano ito? Ay, Anthony.